Hi everyone! Welcome to my channel! For today, pag-uusapan po natin ay yung mga maagang senyales ng pagbubuntis. So kung interesado po kayo, please keep on watching! Lahat po ng share ko dito ay based po sa experience ko and some of my research. Hindi po ako eksperto sa bagay na to. It is always best to consult your doctor pa rin po. So ano ba yung mga maagang senyales ng pagbubuntis? Ang number 1 po na pinakamaagang senyales ng pagbubuntis ay ang paglampas ng regla. Lalong-lalo na po sa mga kababaihan na may regular menstruation. Pero aside po dito, ano pa ba yung mga ibang signs? Yung mga susunod ko pong babanggitin ay in random order. So, pwede po kayong magkaroon ng spotting. Ang spotting po or tinatawag na implantation bleeding ay madalas din po mapagkamalan na start ng menstruation kasi nga po may lalabas sa atin na dugo. Pero itong spotting is hindi po siya gaya ng menstruation na tuloy-tuloy yung daloy and marami. Ito po is patak-patak lang po siya. So mapapansin po ninyo ngayon may lalabas sa inyo and then mamaya is wala na. Another is pagsakit ng puson. Yung pakiramdam po dito is alam po ninyo kapag malapit na tayong datnan ng menstruation natin, minsan sumasakit po yung puson natin. So ganun din po yung pakiramdam dito. And then mabilis po na pagkapagod at pagiging antukin. So kapag buntis po is minsan maglalakad ka lang, papagod ka na agad. May mga simpleng bagay tayo na ginagawa dati na kapag gagawin natin ngayon is mabilis tayong mapagod. So minsan nga magsalita ka lang is hinihingal ka na. So ako po noon nung buntis ako is naranasan ko po talaga yung maglalakad lang ako is hinihingal na ako. And then nagiging antukin din po tayo lalong-lalo na pagdating ng hapon. So yung tipong hirap mo siyang pigilan. <laughs> So kaya po nagiging antukin tayo at mabilis tayong mapagod kapag buntis ay dahil po sa pagtaas ng progesterone sa katawan natin kapag buntis. Ito po yung hormone na nagdudulot ng pagod tsaka antok. Tapos po, pagbaba po ng resistensya. So mapapansin po ninyo, sa early trimester is pwede kayong makaranas ng sipon, ubo, or lagnatin. So ako po noon is nakaranas po ako ng sipon. Kaya dapat po is uminom po tayo ng maraming tubig, stay hydrated, then take po natin yung vitamins natin, and then magpahinga po tayo and kumain ng healthy foods para lumakas po yung resistensya natin. Kasi po pag buntis is mababa po talaga yung resistensya. Kaya nga, nung panahon ng pandemic, isa po sa mga bawal lumabas ay ang mga buntis. And then, mapapansin din po ninyo yung pagbabago sa dibdib ninyo. So, mapapansin po ninyo na lumalaki ito. Maaari din po na kayong makaramdam ng sakit. So, parang masakit po yung dibdib ninyo, ganon. And then, nagiging sensitive din yung nipple natin. And then, mapapansin po ninyo yung areola ninyo is nagiging maitim po siya. Yung areola is yun po yung brown na nakaikot sa nipple natin. So, mangingitim po siya, pero wag po kayong mag-alala kasi after ninyong manganak is babalik din naman po yan sa dati.
So ito pong mga pagbabago sa dibdib natin ay dahil po sa hormonal changes sa katawan natin. Another po is ang pagsusuka, pagkahilo, or tinatawag na morning sickness. Yung pagsusuka po tsaka pagkahilo, wala po siyang pinipiling oras. Pero kapag madalas mangyari po ito ng umaga, lalong-lalo na po kapag wala pang laman yung tiyan ninyo, yun po ay tinatawag na morning sickness. So kung makakaranas po kayo ng morning sickness, ang tip ko po sa inyo is kumain po kayo ng cracker. So yun po is in-advise din po siya sa akin noon and effective naman po siya. Tapos po mapapansin po ninyo na ihi po kayo ng ihi. So yung ihi po ng ihi is mararanasan po ninyo yan sa buong pregnancy ninyo. So pagdating po ng last trimester is mas mararanasan po ninyo yan, lalong-lalo na po kapag malapit na kayong manganak. Pero isa rin po to sa pinakamaagang signs ng pagbubuntis. So sa early trimester naman, kaya po ihi ng ihi ang buntis is dahil po kapag buntis ka is dumarami yung dugo sa katawan. Kaya po tumataas yung production ng tubig sa kidney, lumalaki po yung matres natin, and naipit po yung pantog. Kaya yun po yung dahilan kung bakit ihi po tayo ng ihi. And then isa pa po sa maagang senyales ay ang mood swings or yung pagiging moody. So mapapansin po ninyo is mabilis po kayong magalit, masyado po kayong masungit minsan, irritable, tapos minsan nalulungkot, basta paiba-iba po kayo ng emotion. So nagiging moody po tayo. So kaya po nagkakaroon tayo ng mood swings kapag buntis ay dahil nga po sa hormonal changes sa katawan natin habang buntis. Tapos po, yung iba is maselan yung amoy nila. So may mga pabango po sila na ayaw nila, kapag naamoy nila is nasusuka sila. Another po is constipation. So kapag buntis ka po is mapapansin mo po yan na parang nahihirapan kang magpupo. So dahil nga po yun sa pagtaas ng hormone sa katawan natin. And then minsan dahil po sa prenatal vitamins na tinitake, papansin po ninyo na parang bloated kayo, yung parang kinakabag ganon. Ganon po yung pakiramdam minsan. So ang tip ko po dito is stay hydrated. Uminom po kayo ng maraming tubig. Kumain po kayo ng mga pagkain na rich in fiber. And last po, dahil nga po buntis, is papasok po dyan yung paglilihi or cravings. So mapapansin po ninyo, may mga particular po kayong pagkain na gustong kainin. So maaari kayong maka-experience ng may mga pagkain kayo noon na ayaw na ngayon is hinahanap ninyo, ganun po. So yan po yung mga maagang senyales ng pagbubuntis. So kung nakakaranas po kayo nito and gusto po ninyong ma-ensure kung talagang buntis kayo, is pwede po kayong gumamit ng pregnancy test. And once confirmed po, is pumunta na po kayo agad sa doctor ninyo para magpa-check up. So yun po, and sana po nakatulong po itong video na to sa inyo. And kung nagustuhan po ninyo, pa-click naman po yung like button, pa-subscribe na rin po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, and click nyo na rin po yung notification bell para ma-notify kayo every time may new upload ako. Thank you po!